Paitim.
Pasensya
Ay, ito talaga.
Pupudpurin ko to, ma'am. Pasensya ka na.
Okay lang po.
Sabihin niyo po pag masakit. Ma'am.
Sige po.
<laughs>
Malinis ka.
Sa hindi pala ay ako talo na ako. Kaya hindi makagparinig ng kuko.
Hindi mo, ito. Tsura pa lang, ang nipis na. Nagkamali ka konting sundot.
Opo.
Sugat. Dugo.
Ay, sakit sa likod.
Pero ikakat ko pa ng sobra kasi masyado siyang malapad dito.
Sige po.
Eto, dito lang ako sa... Ah, baka mag-cut ako dito sa unahan kasi masyado ng ano. Ha? An
Sa kwarto ni brother niya.
Oh, sige, di doon ka kung doon ka. Sabi mo kay ate, doon ka matulog. Ay, kala ko si ate niya. Wow, ang ganda. O, sige na.
Magpalit pa na.
Opo. Sa tingin ko, hindi naman siguro ako mahirapan dyan sa kabila. Kasi dito pa lang malambot yung kuko mo eh.
Feel ko din po, ma.
Oo, malambot. Masakit lang naman pagka ano eh. Pag sobrang tigas ng kuko. Yan, malambot. Dito, eh, dito pala malambot. Malamang siguro dyan din, malambot.
Masakit. At nasanay na siya ng overcut. Sorry, ma'am. Oops, sorry. Sakit talaga. Pasensya na para matanggal yung dry skin. Sakit, ma'am?
Opo.
Hmm.
Nice skin.
Ang ano kasi, ang nipis lang. Sorry po.
Hmm. Titignan ko pa dito.
Computer papasura.
Kasi kung ito naman, wala na. Pero masakit siya.
Opo.
Masakit siya doon. Anuhin mo, mama, i-observe mo kasi manipis po. Hindi po ako pwedeng magsundot na dito banda. Ha?
Opo.
Eh dito naman natanggal ko na. Dapat may sasama yan dyan na dry skin. Pag hinu- paghugot ko kanina, eh wala. Baka gawa po nito ito kasi maano na siya eh.
Opo. Opo.
Tanggal na ano.
Ano siya ma'am? Um, ito, ko da, ito yata yung na maganon. Parang sumobra na yung ano niya, yung laman niya.
I'm happy. Ah, ah, I'm happy.